Ayun mga paps, nandito tayo ngayon sa Talon Pari, no? So, sabi ni Kuya, eh ten to fifteen minutes daw yung lakaran.
Dito lang siya, malapit na po yun.
Malapit na.
Dito.
Magkano po yung ano, yung bayad sa inyo?
Yung. Sabi mo agad. Ano, two fifty isang tao.
Ang mahal naman dito.
Di, kasama na yun lahat kayo. two fifty isang tao. two fifty isang tao.
Lahat kayo. Ba't hindi ka po naka-green?
Ano, birthday ko.
<laughs> What is up guys? It's your boy Paps Motovlog here. So panibagong biyahe at panibagong vlog na naman nga ulit ng mga paps. Today pupunta kami ng ano ng Bulacan sa D R T. Pero sa totoo lang, wala pa kaming plano, wala pa kaming anumang itinerary doon. Kasi walang plano nga. Ewan ko dito kay Yan Yan, nayaya ako. Ayun o, bigla bigla. Ay si Pops Joel, si Yan Yan, tsaka si Jaja. Ayan, mga kagrupo ko sila sa M three M R C. Dito kami ngayon sa S M Fairview. Hindi ko alam na kung ano yung papakita ko sa inyong falls kasi wala nga kaming plano kung anong falls pupuntahan namin. Pero abangan nyo na, stay tuned lang kayo. And yun, biyahe na kami. Let's go! Ayun mga paps, nandito tayo ngayon sa Talon Pari, no? So, sabi ni Kuya, eh ten to fifteen minutes daw yung lakaran.
Dito lang siya, malapit na po yun.
Malapit na.
Dito.
Magkano po yung ano, yung bayad sa inyo?
Yung. Sabi mo agad. Ano, two fifty isang tao.
Ang mahal naman dito.
Hindi, kasama na yun lahat kayo. two fifty isang tao. two fifty isang tao.
Noche. Ba't hindi ka po naka-green?
Ano, birthday ko.
<laughs> Pag pumunta kayo dito mga paps, required dito na kumuha kayo ng tour guide. Ang bayad sa tour guide is three hundred pesos. Uh, ewan ko kung may entrance pa doon, no? So mamaya balitaan ko kayo kung may entrance pa doon. Basta tour guide muna yung binayaran namin, three hundred pesos. So ito na mga paps, punta na kami dun sa Talon Pari, no? Let's go! <laughs> Uy, one line! <laughs> One line, one line! Oh! Bawaw! Nililinis ako dyan mamaya. So ayun mga paps, um, dito na nga yung entrance, no? Dito na magbabayad. twenty pesos daw yung entrance fee, tsaka yung motorcycle na parking, twenty pesos din.
Kasya pa dyan si Patrick.
So hanggang dito na lang mga paps yung motor namin. Maglalakad na kami papunta doon.
Galing mo na eh.
So mga paps, um, kulang yung <laughs> cottage dito. Walang masyadong cottage dito. Pagdating namin dito, eh wala na kaming pwesto. Kaya ito, made to order na cottage. Ayun, pagdating namin dito, ginawan kami. Ayan. ten to fifteen minutes, gawa na yan. Ito yung mga gamit namin na tatakpan. Ganda ng falls mga paps, kaya nga lang, ano, medyo maulan, masama yung panahon. Pero mamaya papakita ko sa inyo, gawa natin ng montage yan.
So mga paps, um, may pwede ditong talunan. Siyempre, Talon Pari yung pangalan. Natural, may tinatalunan. So ayan, pwede dito tumalon. Malalim yung tubig dyan. So ayan, subukan natin tumalon. Siyempre, hindi mawawala yung favorite natin na back dive, di ba? <laughs> Sarap dito mga paps. Para kami namasahe. Yung kapag bagong litaw sa tubig, sa dagat, ang gwapo, di ba?
Ah. Ah.
Tsaka ang hot, macho tingnan.
Ah.
So try natin sa inyo kung gwapo kayo tingnan. Ano yan, Paps? Ano yan?
Zero.
<laughs> Zero.
Molten, molten.
<laughs> Two, four packs lang ah.
Sa akin, Paps, ano, ano, one abs lang yan.
One abs, one abs.
Isahan lang yan, Paps.
Let's go.
Isahan lang yan.
<laughs> Game, game, game.
Game, game, game.
One, two, three, go! Uy, shit! Ang ba- oh, pwede pa. Mabait kayo, mabait kayo.
Sabi ko naman sa'yo eh, mag-subscribe na kayo dyan.
<laughs>
<laughs> Dahil pa nag-subscribe kayo dyan, lahat ng magagandang spot sa D R T, samahan nyo si Paps.
Ayan oh. Oh, oy, samahan niyo rin ako.
Huwag nyo makalimutan mag-subscribe.
Oh.
<laughs>
So ayan, let's go. Mag-aalaw na kami. Alaw na ako, let's go. Boom! So ayun na nga, naka, naka-alaw na tayo. Ayan, nandito na tayo sa parking. Ito yung pinakamalinis oh. Uy, may ano ka pa oh. Yung, ba, yung dati kong logo.
Oo. Yun yung sa bit-bit.
Meron ka.
Oo, sa bit-bit.
Isa lang yan.
Oo, isa binigay mo sa akin yun.
Ang damot naman ni Paps, isa lang.
Si Yan yan, dalawa, ako isa eh.
Kaya nga, yung damot ni Paps. Eh, sa mga hindi nakakaalam mga Paps, ito yung ito yung dati kong logo.
Ay, naalala ko yan!
Yan.
May naghahanap sa yung babae noon doon sa bitbit.
Paps Motovlog. Paps Motovlog.
Dahil yan sa logo.
Nakalagay Mio i one two five. Tapos ito na yung bago mga Paps. Ito. Yan. Diba? Ang bilis ng panahon, lahat nagbabago. So ayan na mga Paps, nandito kami sa parking kung nakikita nyo. Ayan. Ayan, tinamaan na naman ako mga Paps. Pasensya na malabo, sorry. Okay na ba yan, Paps?
Ay, inaayos kasi nila yung yung alarm. Ay, ano, alarm ba yan, Paps? Ay, inaayos nila yung alarm kasi ano, nasira. So, ayan. Siguro mga Paps, dito ko natatapusin yung vlog ko. And maraming maraming salamat sa panonood mga Paps. Subscribe kayo mga Paps, and marami pa tayong pupuntahan nga, no. Tsaka ubusin natin lahat ng falls dito sa D R T, no. Punta kayo dito sa Talon Pari. Ah, madali lang pumunta. Gagaling dito sa parking, siguro mga wala pang five minutes yung lakaran papunta dun sa falls. Ang ganda ng, ang ganda ng liguan. Promise, ang ganda ng Talon Pari. So ayan mga Paps, dito ko na tatapusin yung vlog ko. One up sa inyo and God bless, ride safe sa inyo palagi. Shoutout sa mga subscribers ko dyan. And maraming salamat sa mga lagi nag-aabang ng video ko, no. So ayun, maraming maraming salamat. Paps Motovlog signing out. Let's go! Bakit? <laughs> Let's go!